Ito, binigyan mo ako. No, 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 no. Tanggap ay yung salamat. Natural sa kanya ka magpasalamat, di ba po, Ama? Ama, dahil galing to sa'yo. Instrumento lang kami mga tao. Ang sabi nga ni Ama,
Okay, lapitan natin si tatay. Tay, kamusta ka?
ingat, ingat ka na.
Ha?
Lagi pag-asa ha, I love you. Mag-ingat lang lagi tayo, araw-araw.
Kamusta ka?
Ito, malakas pa sa kalabaw. Alam mo,
Oo, kasi lagi kita nakikita rito eh.
hindi ko, hindi ko hangad ang luho-luho dito ha. Basta mahalaga sa akin siya. Ngayon, ako, ilang taon na ako? Bakit ko masabi ilang taon na ako? Ngayong April three, birthday ko.
Kailan? Birth birthday mo ngayon.
April three. Yeah. Siyempre, pero hindi ko hangad ano.
Ilan taon ka na, Tay?
Kaya nga, <laughs> nineteen sixty-two ako pinanganak.
Ah, nineteen sixty-two.
Opo, sixty-two, nineteen sixty-two. Pinanganak ng April three.
So, nasa sixty, sixty ka na rin. Ganon.
Mayroon yata, o fifty-nine.
Hmm. Mga sixty ka, sixty ka na rin. Saan ka na uwi?
Diyan lang po, malapit lang.
Dito lang. May bahay kayo dyan.
Maliit lang. Aking mga apo kasi birthday ko, mamaya ang alas kwatro darating ang aking mga apo galing Rizal. Apo ko, tatlo sila.
Hmm. Kasi lagi kita nakikita dito. Araw-araw. Minsan, minsan siguro nakikita mo ko, inaabutan din kita pag napapadaan ako rito.
Opo. Eh, alam mo, yung mga binibigay niyo sa akin, totoo lang. Dahil mahal ko pamilya ko, mahal ko ang aking apo, lalo lalo sa mga apo ko. Eh, huwag lang po mangyari. Di ba po, Ama? Yung binibigay sa akin, ako, pagkain, wala problema. Kumakain. Hindi na ako, hindi na ako nilabas sa pagkain. Sa pag-apon mo, hindi ako nasisira sa pagkain. Minsan nasisira ako sa ganyan. Pero hindi ako, hindi ko hangad yan. Minsan, umiyak ako sa tuwa ba? Sa tuwa. Dahil kumakain ko magbigay ng isang libo, bibigyan ko isang libo.
Hmm.
Isipin mo. Kaya hindi ko ito ingatan ko yung pera na yung binibigay sa akin. Okay lang, ginawa ko para
Tay, tanong ko lang ah. Ah, yung kapansanan mo, matagal na yan?
na na-aksidente po ako noon.
Matagal na?
Tagal na po, na, tagal na to. Ano, ah, hindi pa, hindi pa ako nag, ay may pamilya na pala ako. May asawa na pala ako. Ah, nineteen ninety-three, ito na disgrasya kasi.
Pero dati tay, ah, ano ba trabaho mo dati?
Latero po, bubong ng yero.
Ah,
Hindi bahay, binububungan namin.
tay, yung nung nangyari ang aksidente mo, anong naging ano mo? Ah, so ito talaga bang aksidente na ano ba?
Napahalo, pa, paluhod bagsak ko eh.
Ano ba nangyari? Anong nangyari? O,
Eh, kasi noong araw, marunong na, wala pa nung ano. Nung araw, wala pa kami, hindi namin uso yung, no, yung dito, may, ano ka, may, ano, hindi uso sa amin yun.
makina-makina ang gamit. Mm.
Kasi mano-mano kami.
Mano-mano, mano-mano dati.
Magaling kami sa ganyan.
So, anong nangyari tay, isang buong aksidente kasama yung paa mo?
Oh, ngayon, karami, karami gumagaya aking, bu, aking, at, kawayan gumagaya, no? Hmm? Umikot ba? Karamihan.
Mm.
Doon ako na disgrasya.
Nahulog ka? Ganun ba?
Palo, kasi nakaupo sa kawayan. Ha? Kawayan ba?
Oo.
Nakaupo ko sa kawayan ba? Opo, ito. Siyempre, nandiyan yung puwet ko.
Oo.
Kalaylay galaw pa. Di ba?
Oo, nakal
Hawak ko panalo, bakal, langgwita. Tutok! Yan. Ito, nakatutok, ganyan. Kaya minsan, ganyan. Tatay. Yes! Kukuya, kuya, dalawang pa. Tan, tatan, tatan, tan, kabila naman. Oh, tutok. Oh. Yan. Kuya, kuya. Kuya, siyempre, gumagawa, kuya, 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 ganyan.
Mm.
Maraming gumagawa. Doon ako nabigla, doon ako nag...
Gumalaw yung ano, yung kawayan na inuupuan mo.
Kawaya kasi tinali ko. Yung kasi bakal yung, bakal yung trans ganyan. Nadulas kasi yung, yung pinagtalian namin, higpit, lumuwang.
Lumuwang.
Kaya guman.
Kaya gumalaw yung ano. So, yun yung dahilan ng aksidente mo.
Yun ang dahilan.
So,
Nahulog na ako. Bakit ito delikado? Palubag ako eh. Durog na raw pala to.
durog na yung buto.
Durog na, durog na yung tuhod.
Tuhod.
Wala na. Isang tuhod. Hindi na nakita eh. Nawala na isang tuhod yung uway-uway. Matalbog na ginano mo. Parang, parang bola pang bilyar. Yung, yung, yung ganung uway-uway dito, ito.
Mm.
Yung nawala nga isa eh. Kasi wala, burat-warat na to. Nabasag, nawarat niyo yung buto. Yung buto sa sobrang bagsak. Hindi ako ginagawa mo. Ha? Limang araw, limang gabi. Hindi sa orthopedic ako eh. Limang araw, limang gabi. Tulog pa ako. Bakit? Inobserbahan to. Kaya nga, kung may brace na raw ako doon eh, sa orthopedic eh. Kumuha sila ng doktor, espesyalistang doktor saan? Saint Luke's, di ba? Mga matitinding doktor sa Saint Luke's. Pinuntahan daw ako at tinignan mabuti. Hindi na pwede po lagyan ng brace. Sa loob ng dose oras, big ball yan. Siyempre, pag ginising ako, ang aking dugo, biglang ito.
Wala na. So, ang nangyari tay, ah, talagang putol na talaga.
Oh, ngayon, bakit ka mo, bakit ka mo may, bakit ka mo gumagawa? At saka, plus ha, mayroon akong sakit sa dugo. Pala, sa dugo. Ano yon? Diabetes ko. Yung nandun ako sa orthopedic. Ah, ganyan ako dahil kung di ko makatanggap ko eh.
Mm.
Ako pinakamaingay doon sa orthopedic eh. Dahil, pina, pag dumadalaw sa akin nakaputi. Pare ha, o madre, pare, doktor, doktor pa kaya? Ha? Ha? Hmm. Pag naka, ang doktor eh, pag nakaputi, puti, eh, siyempre. Galit ako kasi, ba't niya pinutupak? Ang aking katawan, hmm, sama loob ko eh.
Pero natanggap mo rin tay, katagalan.
Oo, oh, yun, kasi dumadalaw, ultimo ba naman asawa ko, akin na ako eh, pare, saka anak ko mali. Sino ba kayo? Taga saan kayo? Sino ka? Tao niya sa ka? Oh, ginano ko anak ko, sabi mo. Hindi ko nga matanggap na sino ano na.
Hindi mo makilala, parang hindi mo makilala.
Bilib ko ang ano, ngayon. Di, iniba nga ako, iniba ako, iniba akong kwarto, ako nag-iisa doon. Ha? Hindi ako nagpapakamatay. Masama lang loob ko dahil pinuto nila eh. Ha? Ayun, pinaliwanag sa akin mabuti. At binigyan ako ng mga brother, sister, mga nagbabible. Dati, hindi ko kailangan kayong lahat. Dati yung hanggang sa unti na wala akong magawa. Hindi ako sa loob. So, bago unti-unti gumagaling itong ano, aking ano, si dati una, yung una mo lang yung hindi ko matanggap at lahat kumikiro. <laughs> Mga ganyan ba ako? Ako pinakamaingay doon eh, pag may so. <laughs> Gumaganyan lagi ako. Dahil naku,
Pero ngayon, ngayon tay, tanggap mo na.
ngayon, siyempre, siya, eh binigyan ako ng babasahin, lalo na Bible, sa Bible, nandun pala sa, nandun pala sa Biblia ang kasagutan natin lahat ng tao dahil sa Kanya.
Ay, importante tay, buhay ka pa rin.
Di ba, Ama? Doon ko naunawaan ang ano niya, Ama. Kaya humingi ako ng tawad sa iyo, Ama, ko patawarin dahil ako, gago rin ako nung araw. Kasi ko sa Manong Hil, Hil, Hil.
Tay, ano pala pangalan mo? Hill. Tatay Hill.
Hil ang pangalan ko pang apelyido ko, Leiko.
Marami na namin nakuha ang kabuuan namin.
Ah, tay, kasi lagi kita, ah, lagi kasi kita nakikita dito nga. Siyempre, gusto ko rin na makita ng mga ibang tao kung importante buhay tayo.
Tama. Tama, mahalaga sa ating buhay. Araw-araw, walang partid. Siya ating kailangan.
Tay, ha.
Siya ating pag-asa.
Ah, ingat ka na lang lagi, tay.
Okay.
So ito, tay, bigay sa akin ng customer ko, tip sa akin to.
<laughs> Oh my God.
So ito ibibigay ko na lang din sa'yo para kahit papaano makatulong sa'yo.
Oh my God.
And mag-ingat ka lagi, tay, ha.
Nak, I love kayo rin.
Lagi kasi lagi kita nakikita rito.
Huwag tayo, huwag tayo makalimot sa kanya.
Lagi tayo, lagi kita nakikita rito.
Ito, ito, binigyan mo ako. No, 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 no. Tanggap ay yung salamat. Natural, sa kanya ka magpasalamat, di ba po, Ama? Ama, dahil galing to sa'yo. Instrumento lang kami mga tao. Ang sabi nga ni Ama, tandaan niyo to. Ang sabi ni Ama, sabi niya sa atin, kung sino man tumatawag sa akin, anuman ang kanilang kalagayan, sabi niya. Ano yun? Tatlo to. Anuman ang kanilang kasalanan. Pangalawa, at anuman ang kanilang problema. Pangatlo, anuman ang kanilang gusto. Lahat tayo may hiling kay Ama kung ano yung gusto mo. Pero huwag kang magmadali.
Tay, ganun na lang, tay. Ingat ka na lang, ha. Babiyahe na ako.
I love you, love. Basta mahalaga sa aking buhay siya.
Sige, tay.
Naka, I love you, ha. Mag-ingat lang kayo, nak.
Ingat, tay. Ingat ka rin.
Oh, ama ko, salamat po, amang makapangyarihan. Biyaya sa akin ng brother. I love you po. Ha? I love you po, ama ko. God bless you. Mag-ingat lang, brother po, ha? Ingat lang, nak. Bye-bye.
Ayan mga boss, uh, narinig niyo na yung kwento ni tatay kung ano ba yung nangyari talaga sa kanya. So ako kanina sa bawat sinasabi niya, lahat ng mga sinasabi niyang salita, nararamdaman ko kasi ang hirap din ng kulang or may kulang sa atin. Kaya napakaswerte pa rin natin mga boss na kumpleto tayo, nakakapagtrabaho tayo, may kinikita tayo, hindi kagaya ni tatay na dati kumikita siya, pero simula na na-aksidente siya, wala na, hirap na hirap na siya maghanap ng trabaho. Kaya lagi ko siya nakikita dito mga boss, halos araw-araw nakikita, nakikita ko siya rito. Hindi lang ako, halos lahat ng mga rider dito nakikita siya. Minsan ako pag may nakikita akong na, pag may sobra ako, inaabutan ko rin naman siya. Pero Ngayon naisipan ko na kuhanan ng uh, video. Gusto ko rin kasing malaman kung ano ba talaga nangyari sa kanya at ano ba yung dahilan kung bakit siya naging uh, lumpo. Itong video na to is uh, bumukas ang isipan natin kasi napakalalim ng mga sinasabi niya, lahat galing sa puso. Hanggang dito na lang mga boss. Ingat kayo sa biyahe. Kay tatay, lagi ka mag-iingat. Ang importante, buhay tayo. Ride safe and peace out.